So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, wala namang bago kundi sasagutin natin yung katanungan ng ating subscribers na nagtatanong sa comment section. Dahil kayo mga kamamay, mga kamanok, ang aking priority dito sa ating channel. So kayo po ang aking sasagutin. Kaya po ako ay uh, gumagawa ng mga video ito that is for you. Para sa kahit papaanong uh, paraan or papaanong bagay, makatulong po ako sa inyo. Okay? So mga kamanok, if ever na nagugustuhan nyo yung mga videos na ginagawa ko at sa tingin ninyo nakakatulong ito sa inyong buhay uh, pagmamanok, sana po uh, inyo pong mapindot yung subscribe button, notification bell, and syempre i-like nyo na rin po ang ating uh, video ito para mas marami pa pong uh, usaping manok at mga videos na aking maaaring i-share sa inyo. Okay? So kung napindot nyo na po yung mga buttons na yan sa ibaba ng inyong screen, maraming salamat mga kamanok. At simulan na po natin ang ating topic ngayong gabing ito. So magiging topic natin nga is galing sa ating isang subscribers at ito po yung kanyang katanungan. So Idol Kamanok, isa ko la, uh, isang beses ko lamang po na i-breed yung aking inahin. Right after that, napabayaan ko na po siya hanggang sa nagkaroon po siya ng sapola. So ngayon, ayaw pong umitlog ng aking manok. Ano po ang maaari kong gawin para po mangitlog uli ito? Okay, so napakagandang katanungan especially sa mga baguhan at backyard breeders na problema rin po kung paano pa iitlogin yung kanilang mga alagang inahin. So especially kung paborito nyo po ito, gustong-gusto nyo po ito at gusto nyo po itong i-breed at makuhanan ng mga sisiw. So mga kamanok, alam ko po napakarami ng factor, okay? Alam niyo po napakarami ng factor na maaaring maging uh, epekto or makaapekto sa inyong mga alaga kung bakit hindi sila nangingitlog. So first, i-check nyo po ang inyong mga alaga, baka po sila ay may sakit. Okay? So kapag po ang isang manok o ang isang inahin ay may sakit, kahit sila po ay uh, nasa tamang edad, hindi po sila nangingitlog kasi uh, hindi po ganun ka-healthy yung kanilang sistema eh. Hindi po sila makapag-produce ng maayos na, na pangingitlog o ng mga itlog kapag ka sila ay may sakit. So mas inuuna nila yung kanilang uh, nararamdaman kaysa sa mag-produce ng itlog. So mas maganda mga kamanok, uh, bago po kayo mag-breed, kailangan yung inyong mga alaga is na i-bacterial flushing nyo na po. Ano, kung may sakit, may sipon, gamutin nyo po muna. Okay, so isang factor yan kung bakit hindi nangingitlog. So pangalawa, for example, okay na po ano, wala na po na wala naman po siyang sakit, wala naman po siyang nararamdaman, ayaw lang po talaga mangitlog. So ang maaaring mangyari dyan, baka po yung inyong mga alaga ay sobrang taba. Okay, pag sobrang taba po kasi ng inyong mga manok, hindi rin po sila nangingitlog. Kasi po, yung kanila pong uh, uh, ika nga eh, reproductive organ is nababalutan ng taba. Okay? O yung kanilang sistema is nababalot ng taba, hindi po sila makapag-produce ng itlog. So, ano po ba po pwedeng gawin kapag ka masyadong mataba ang isang inahin? Ang ginagawa nung iba, inre-range muna nila. Hinahayaan muna nila sa ranging, which is tama naman po yon. Ano po ba yung meron sa ranging or ano po ba ang nangyayari o ano po ba yung maaaring makatulong sa isang inahin kung bakit sila ay inre-range natin kung hindi sila mangitlog? So, alam niyo mga kamanok, sa ranging, kapag ka atin pong inre-range ang ating mga inahin na so sobrang tataba, so nagkakaroon po siya ng different activities na makakatulong upang sa ganon, maitono po yung kanilang katawan, mawala po yung extra body fat. Okay? So, yun po talaga kasi nakaka-apekto mga kamanok sa hindi pangingitlog ng inyong mga alaga. Kailangan yung inyong mga manok is mga sexy. Kailangan walang taba. Kahit sa tao mga kamanok, kailangan din po na mag-reduce ng timbang, mag-reduce ng taba. Ganyan din po sa manok mga kamanok. So, uh, ano po ba yung mga activities na maaari nating uh, ibigay sa ating mga alagang inahin para sa ganon, mawala po yung sapola ng ating mga, uh, mga manok? So po pwede po na inyo po silang ilagay na lamang po sa okay, three by three. So para po sila is makapag-relax, para po sila is maging uh, uh, stress-free. Okay? Kasi po pag na-stress yung ibang uh, mga inahin, hindi rin po sila nangingitlog. So, uh, doon po sa inyong uh, cage na yon, doon nyo na po sila pakainin. Mas maganda kung medyo may damo po yung kanilang flooring para sa ganun, pag in- inyo pong inilagay yung mga patuka doon sa lupa, sila po is magwo-workout. Okay? Sila po is mag-scratching. So makakatulong po yun mga kamanok para po yung kanilang taba, yung kanilang body fat is medyo bumaba. Okay? Gawin nyo lang po ito araw-araw hanggang sabihin na natin hanggang isang buwan. Sigurado ako mga kamanok, ang katawan ng inyong mga alagang inahin is hindi na po ganon katataba. Right after that mga kamanok, makikita nyo yung inyong mga alaga, sila po is magla-loving-loving na kapag ka sila is nasa breeding pen. Kasi nga po, they are ready to breed. Okay? So po pwede na po silang palahian kapag ka ganon. Okay? So kusa po ng isang manok ay mag, uh, makikipag-loving-loving sa kanyang uh, partner na tandang kapag ka siya ay uh, physically fit. Okay? Wala po siyang taba, wala po siyang sapola. So, ano po ba kamanok ang po pwedeng ibigay na pagkain sa ating mga alagang inahin para po bumaba ang body fat dito sa katawan? So mga kamanok, ang uh, may advice ko po sa inyo is magbigay po kayo ng po pwedeng Integra four thousand. Okay? Yan po ang aking ibinibigay ngayon sa kanila at napakaganda po ng feedback pagdating sa fertility ng aking mga alagang inahin. So make sure kung medyo mataba pa yung inyong mga alaga and nasa process na kayo ng uh, pag-workout sa kanila, So, yung pagkain nila, medyo i-lessen nyo po ng konti. So, for example, sabihin na natin isang kutsara lang po ang inyong ibigay. Tapos, sabayan nyo po ng workout and exercise. Sigurado po ako, mabilis po siyang papayat, mabilis po siyang mangingitlog, at mabilis pong magiging maayos yung kanyang sistema pagdating sa breeding. Okay? So, ano po ba yung mga suplemento na po pwedeng ibigay kapag ka tayo ay nagbe-breed? So, po pwede po kayo magbigay ng breeder aid. Okay? Breeder aid pagdating sa uh, pagbe-breed, at inyo rin po itong uh, agapayan, yung tinatawag na CalciX. Makakatulong naman po ito sa pag-produce ng uh, mas maganda at quality ng mga itlog. So, magandang shell, magandang hatchability ng inyong mga alagang sisiw. So po pwede po yan. Ulitin ko, magbigay kayo sa painom o maghalo kayo sa painom ng Breeder A D E or Breeder Aid. And syempre magbigay kayo ng three times per week ng CalciX. Makakatulong po yung mga suplemento na yan para po sa ganon maging maayos at maging maganda ang inyong breeding pagdating ngayong breeding season. Okay? So, napakasimple lang naman eh. Okay? So, dieta lang sa pagkain. Uh, magbigay lang kayo ng workout and exercises. Tapos, uh, uh, every morning, inyo po silang uh, painitan. Makakatulong po kasi yung init ng araw para po mas mabilis po yung uh, pag-reduce uh, ng body fat ng inyong mga alaga. Mas maganda kung sila is nagwo-workout and exercise doon sa ilalim ng araw. Okay? So makakatulong yung uh, sikat ng araw para po mas mapabilis ang pagbaba ng timbang, pagpapay, pagpapapayat ng inyong mga alagang inahin. So mapapansin nyo, after a weeks, yung inyong mga alaga is mag-i-start ng mangitlog kasi uh, right after na maglabing-labing yung inyong mga breeders, after ten days, mag-i-start na po silang mag-produce ng itlog. And also lastly, okay, so gusto ko lang ipakilala ito, no? So kung hindi pa rin po talaga uh, pumayat o may sapola pa rin ang inyong mga alaga, ito po ang inyong last option. So makakatulong itong mga kamanok sa inyong mga uh, alagang inahin para talagang sila is mamayat. So ipapakita ko po ito for your reference, okay? So ito po mga kamanok yung tinatawag ko na fermented Jackie Oats. So hindi pa siya fully fermented. So siya po is nasa three days pa lamang ng fermentation. So at this moment of time, uh, pwede nyo naman itong ibigay sa inyong mga alaga. So pakonti-konti lang muna, okay? So hindi pa naman kasi fully develop yung uh, mga nutrients, mga mga Sabihin na natin uh, mga extra vitamins na meron dito, pero po pwede na po ito pa konti-konti. Pero mas maganda kung makukumpleto ninyo ang seven days or one week fermentation and above pagdating dito sa ating fermented Jackie Oats. So makakatulong ito mga kamanok upang makapag-reduce ng taba o body fat sa pola ang inyong mga alaga. Inahin man, tandang man o kung ano pa mang uh, uh, ibon yung inyong mga alaga. So napakalaking tulong nito pagdating sa aking backyard nitong fermented Jackie Oats. Okay? So yun po mga kamanok. Uh, Uh, sa mga shinare kong uh, topic na yan or shinare kong idea na yan, sigurado ko mga kamanok, mag start ng mangitlog ang inyong mga alaga, mag start ng uh, uh, okay, uh, humapon sa kanilang mga pugad ang inyong mga alagang inahin. Matutuwa kayo sa mga uh, makikita nyo, matutuwa kayo sa mga pupwedeng resulta ng pangingitlog ng inyong mga alaga. So, take note, yung ating fermented Jackie Oats, so konti lang po ang inyong ibigay. Sabihin natin five percent na lang po pagdating sa inyong uh, pagbibigay ng pagkain sa inyong mga breeders. five percent na at sigurado ako makikita nyo napakaganda ng katawan, healthy healthy ang inyong mga alaga, walang sapola, walang taba. So paano mga kamanok, hanggang dito na lang muna siguro ang ating topic ngayong uh, gabing ito pagdating sa pagmamanok. So ulitin ko, if ever na may mga katanungan kayo, may mga gusto kayong linawin, may gusto kayong ipatopic, comment nyo lang dyan. Sa mga gustong pa-shout out, next video I try to shout uh, you all. Okay? So paano mga kamanok, uh, ingat po kayo palagi and happy farming! So paano? So uh, my name is P J Vergara, Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.